Dumagundong ang Mall of Asia Arena kahapon sa libo-libong fans na nanood sa game ng N B A star na si Luka Doncic uh, sa quarterfinals ng FIBA World Cup sa Pasay. Para sa detalye, magbabalita live mula sa Quezon City si Ian Suyu. Ian, ano-anong teams ang pasok sa semis ng World Cup? Tama ba yon, Luka Doncic?
Cheryl, mula sa thirty-two teams na sumali sa group stages ngayon, apat na lang ang natitirang koponan na maglalaban-laban para sa semifinals ng FIBA World Cup twenty twenty-three. At syempre, alam naman natin, ready na ang mga teams at ready na rin ang mga special guest para manood sa laro nila bukas. Kumpleto na ang apat na cast ng semifinals ng twenty twenty-three FIBA World Cup matapos makuha ng Germany at Canada ang last two tickets sa Final Four kahapon.
Without a field goal.
Sa unang laro, gustong patunayan ng first-timer na Latvia na hindi tsamba ang Cinderella run nila sa torneo.
They swing it around.
Pinilit nilang dikitan ng Germany pero lumamang ng siyam na puntos sa mga Aleman sa last two minutes ng laro. Never say die naman ang Latvia na naibaba pa sa dalawa ang lamang ng kalaban. Wala nang sampung segundo nang makuha ulit ng Latvia ang bola at tumira ng tres. Pero nagmintis ang N B A player na si Davis Bertans. Final score, eighty-one to seventy-nine pabor sa Germany.
I think that's one of the strengths of this group is, is we're a team.
Nagmistulang home court naman ng N B A star na si Luka Doncic at ng Slovenia ang Mall of Asia Arena kagabi. Libo-libong Pinoy fans ang nanood sa laban nila kontra Canada. Dikdikan pa sa umpisa ang laro. Pero matapos ang fifty all scoreline sa first half, umalagwa na ang Canada sa simula ng third quarter. Nakadagdag sa frustration ng Slovenia ang pagkaka-eject ni Luka sa fourth quarter. Kaya tuluyan na silang nilaglag ng Canada one hundred to eighty-nine. Bukas, magkakaalaman na kung sino ang dalawang teams na uusad sa final. Unang magtatapat ang Canada at Serbia, habang second game naman ang Team U S A kontra Germany. Kabilang sa manonood ang ilang basketball stars at global ambassadors ng FIBA na dumating na sa bansa kaninang umaga. Unang lumapag sa N A I A kaninang madaling araw ang dating Spanish cager at L A Lakers legend na si Pau Gasol. Sinundan siya ng four-time W N B A champion na si Sue Bird. Pasado alas otso naman nang dumating ang former U S A team member na si Carmelo Anthony.
It's not easy to say. I think it's pretty open. All the teams in the semifinals are great teams, and they all have a chance to win it.
Mamayang hapon, nakatakdang pumunta sa isang meet and greet event si Gasol sa Mall of Asia Fan Zone.
Cheryl, nandito nga tayo ngayon sa P B A office dito yan sa Libis, Quezon City dahil magkakaroon ng mahalagang anunsyo at press conference ang Samahang Basketbol ng Pilipinas at ang P B A. Maya-maya kasi i-announce na nila kung sino yung magiging head coach ng Gilas Pilipinas para sa darating na Asian Games sa September twenty-three. Yan ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa'yo, Cheryl.
Maraming salamat, Ian Suyu. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.